Hello, good morning po sa inyong lahat, mga kapetlover. Happy Sunday. Ay, no. Happy Tuesday pala. <laughs> Happy Tuesday, mga kapetlover. Ayos muna tayo ng buhok. So, ganyan ko na lang. Ito yung almusal natin, mga kapetlover. Siling haba at dalawang siling haba. Ayan. Then egg. Then bagoong isda. Ayan. Ayan o, may itlog pa sa bagoong. Kaya kain na tayo. Tapos na ako nanalangin at naghugas ng kamay, mga kapetlover. Kainan na. Ang buhok pa. Talaga naman. Bagoong. Sawsaw natin sa bagoong. Bagoong isda. Sawsaw natin yung itlog sa bagoong. Para yummy.
Bye-bye. Thanks for watching. Take care, God bless. Happy Tuesday, mga kapit lover. Hindi mga kapit lover.